Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
Ang next grammar po natin dito is nani nani kara nani nani ni kakete. Hi. So, ibig po sabihin, uh, range din po yung pinag-uusapan dito pero may kaunti po silang pagkakaiba. So, tingnan po muna po natin ang kung paano po siya ano, gamitin. Hiru kara yugata ni kakete. Ibig po sabihin, mula tanghali hanggang hapon. Pero yung sinasabi niya po dito na range po na ito na mula tanghali hanggang hapon, wala po siyang katiyakan. Pag ginamitan po ng ni kakete, ibig po sabihin, wala siyang katiyakan. Ngayon, pag made po yung nakasulat dito, may tiyak niya na mangyayari yun. Pero ni kakete po siya. So, hindi po siya, wala po siyang katiyakan sa range na yon. Kung mapapansin niyo po guys, kung nanonood po kayo ng isang uh, weather forecast, uh, sinasabi po doon ng announcer na hiru kara yugata ni kakete ame ga furu desho. Di ba po guys, alam po natin pag sinabi pong desho, ibig pong sabihin, hindi siya sigurado. Maaari na umulan. Ano po? Maaari lamang umulan simula uh, tanghali hanggang uh, hapon. Ano po? Ni kakete, wala po siyang kasiguraduhan po. Ano po? Hay, so pag kinonjugate po siya, noun one kara noun two ni kakete. Ang noun one po dito yung hiru. Yung noun two is yugata. Ano po? Hi. So, yung noun po dito, uh, may kinalaman po sa oras at lugar. Ano po? Hi. So, napakasimple guys ng ginawa ko pong explanation dito. Na-explain ko na rin po sa inyo, pero babasahin pa rin po natin. Ginagamit para ipahiwatig ang pagtansya sa hangganan ng oras o lugar. Ano po? Sana po, ano, malinaw ang pagkaka-explain ko. So, go po tayo sa example sentence. Pedaya-san, maaari po kayong mag-unmute.
Hello po, Ate Inday.
Yoroshiku onegaishimasu. Ano, naniniwala akong ano, ah, kayang-kaya to ni Pedeya-san kasi kanina yung mga sagot niya.
Yoroshiku onegaishimasu. Hindi po.
Eh, pahambol pa kayo dyan eh.
Hindi po.
<laughs> Alam ko kaya nyo yan. Hi! So, go po tayo sa next, uh, sa, uh, sa unang uh, example phrase po natin. Onegaishimasu.
Basahin po ba, Ate Inday?
Kayo po kung gusto niyo pong basahin ko or kayo po magbabasa.
Ah, sige po. Um, Ashita wa hiru kara yugata ni kakete ame desho.
Hai. Ashita wa hiru kara yugata ni kakete ame desho. Hai. So, yung hiru kara yugata ni kakete, mula tanghali hanggang hapon. Hai. So, Pedeya-san, ano pong pagkakaintindi niyo sa sentence na ito? Pwede niyo pong i-translate o kaya naman po yung pagkakaintindi lang po.
Um, ashita wa hiru kara yugata ni kakete ame desho. Ulan, ulan, ah, bukas ba?
Hmm.
Ah, bukas ba eh, ah, simula tanghali hanggang hapon ang ulan bukas?
Hay. Pero wala po siyang katiyakan, kaya magkakaroon po siya ng,
Desho.
paano po yun sa Tagalog? Pag wala pong katiyakan, paano niyo po ina-express?
Mm.
Maa,
Eh, um, hang, mula tanghali hanggang hapon ba yung ulan bukas?
maaring
Hmm?
umulan.
Ah, maaaring umulan.
Ay, kasi pag sinabi po natin pong umu, u, uh, uulan, uh, it means pong sinasabi na natin na mangyayari ngayon. So pag linagyan po natin ng maaari in Tagalog, uh, ibig po sabihin wala po yung katiyakan po.
Hmm.
Ano po? Hi, so,
Hmm. Okay po.
pero alam ko po naintindihan niyo. Kasi kanina po sa quiz, ang galing-galing niyo.
Ah,
Ay, talaga na-amaze ako.
hindi po.
<laughs> Honto, honto, honto.
Hindi po Ate Inday.
Oh, pa, paano pa kayo? Pakumbaba pa kayo. Kenson shinai de kudasai. Mou wakatte ru nde na magaling kayo. Hai. Pag kenson, ibig po sabihin po ng kenson, ano, ah, kumbaga, hindi nyo inaano yung sarili nyo, hindi nyo inaangat.
Salamat
So, mapagpakumbaba po kayo. Yun po ang ibig po sabihin po ng kensong. Ano po? Hai.
po.
Kaya, tingnan po natin word by word. Ashita, bukas, hiru kara, mula tanghali, yugata ni kakete, hanggang hapon, ame, ulan, desho, maaring. Kore ga tsuku to, pag nagkaroon po ng desho, ibig po sabihin, maaring umulan. Hai. So, pag pinagdugtong-dugtong po ang salitang yon, magiging maaaring umulan mula tanghali hanggang hapon, bukas. Hai. Ashita wa hiru kara yugata, yugata ni kakete ame desho. Hai. Yun po ang meaning niya. Hai. Ah, sabi po ni P K San, pwede rin po bang gamitin ang kaya sa kaya, des, saan po? Saan pong ano, salita po yung papalitan pong kaya?
Pero sa tingin ko po, tinitingnan ko po yung ano, yung salita dito, yung mga salita po.
Hello po.
Wala pong magi, maaaring maging ano, kaya.
Ah, wala po ba?
Ah, uulan kaya.
Akala ko
Uulan kaya.
uulan kaya?
Iba na po yung ano, iba na po yung gagamitin natin dyan na sentence.
Bukas uulan kaya ng Ah, okey po.
Ah, natalakay po natin yun eh. Ah, sandali po. Ah, yun na po yun. Ah, hayaku konai kana kung naaalala niyo po yung last po natin na grammar. Ay, nung ah, Lunes po. Ah, oo nga pala, wala po si P K San that time. Ano po, doon po ginagamit po yung kaya. Uulan kaya bukas? Asta ame kana. Kana. Diyan po gagamitin yung kaya. Uulan kaya? Hay. Kasi ano, ano po siya, ah, casual form po siya. Ano po? Hay, yung ame desho, formal form po yung paggamit ng desho. Ano po? Hay. Pero ang ganda po ng ano, nung tanong nyo, ah, nung, oo, opo, ang galing po ng, ang ganda po ng punto nyo, ng tanong nyo. Arigatou gozaimasu, P K san. Hai, so, go pa po tayo, Pideya-san, sa sunod po natin na ah, example ah, sentence.
Ay,
Hai.
ito po. Ayan. Kyushu kara Honshu ni kakete tsuyu入りました。
ん入りました？梅雨
Ay, eh, tsuyu入りました。
梅雨入りしました。
入りしました。
梅雨入りしました。はい。九州から本州にかけて梅雨入りしました。はい。
いました。
So, ito pong Kyushu kara Honshu ni kakete, yung lu- lugar po yung inaano niya, yung range po ng lugar po, ano po. So, gusto niya pong sabihin, hindi po buong Japan, kundi mula Kyushu hanggang Honshu. Ano po? So, ah, Pedeya-san, ano po ang gustong sabihin po ng sentence na ito? May hindi po kayo naintindihan na ano, na salita.
Opo.
Ano po yun?
Ayan. Maaaring maulan mula Kyushu hanggang Honshu.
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 Hmm, malapit na po. Ano po ang tsuyu?
Ah, maulan.
Tag? Panahon ng tag?
Tag-init po ba?
Tag, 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 na, nabanggit nyo na po. Panahon ng tag?
Tag-ulan?
Hay. Pag sinabi pong tsuyu, panahon po yun ng tag-ulan. Yun po yung ano, ang tawag po.
Tag-ulan. Ah, rainy season po ba?
Ano po? So, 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 rainy season. Hay, pag sinabi pong iri, ibig po sabihin, nag-start na.
Salamat.
Pumasok na sa panahon ng tag
Ah,
Ulan.
Tag-ulan.
How, hay, so des. Kaya, alam na po natin na tsuyu iri shimashita ay, ano nga po ang tsuyu iri shimashita?
Pumasok.
Pumasok na sa
Tag-ulan.
sa tag-ulan.
Mula Kyushu hanggang Honshu.
Kyushu, Honshu. So desu. Arigatou, Pedeya-san.
Salamat po.
Salamat po. So nan desu yo. Hai. So, tingnan po natin word by word. Kyushu, nandito. Kara, mula, Honshu, hanggang, ni kakete. Ah, gomenasai. Honshu, Honshu, ni kakete, hanggang, tsuyu iri. Pumasok, iri, pumasok po. Ano? Na po, mashita kasi po siya, kaya meron pong galang na po. Tsuyu sa panahong tag-ulan. Ano po? So, pag pinagdikit-dikit po ang salitang yon, magiging pumasok na po sa panahon ng tag-ulan. Mula Kyushu hanggang Honshu. Kyushu kara Honshu ni kakete tsuyuiri shimashita. Yun po ang grammar na ito. Hi, so guys, meron, sa, maraming salamat po, Pedeya-san.
Salamat, salamat po.
Meron po kayong katanungan about po sa nani-nani kara nani-nani ni kakete.
Mm, may sample po ako isa. Okay lang po ba?
Go po.
Um,
Try nyo po. Nani-nani kara nani-nani ni kakete. At walang katiyakan po dapat po yung range po na yun. Ano po? Sa Tagalog, mula blah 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 hanggang blah blah blah.
mm, pwede po.
Go po.
Um, 天、天気予報によると、え、関東から関西にかけて台風が来るそうです。
Mm-hmm. Mm. Oh, perfect! Apo.
Eh, tama po ba yan, Ate Inday?
Hi. Perfect po, perfect.
Ay, di ko po akalain po.
Napaka-perfect po. Hindi totoo, ah, tama po talaga po. So, ang ibig po sabihin po ng sinabi po ni ano, ni Pedeya-san, yeah, yeah, perfect po talaga.
Salamat po, Ate Inday.
Um, napakaganda po ng ano, ah, ah, sentence niya. Ah, ayon daw po sa weather forecast or ayon sa forecast from Kanto, Kanto region po, ano po, hanggang saan nga po yun, ano, Pedeya-san yung sabi niyo?
Um, Kansai po.
Ah, from Kanto hanggang Kansai, um, magkakaroon ng typhoon, ah, bagyo. Yun po yung nasabi niyo po.
Mm, opo.
Hay. Yan po yung ibig po sabihin ng sinabi ni uh, Pedeya-san na which is perfect po siya. Arigatou gozaimasu. Ang gagaling naman po ng mga ano, example ni na Salt Papi, San Piki sa Arigatou!
Sige. Ay, thank you po, Ate Inday.
Ang galing, natut nakakatuwa.
Arigatou go gozaimasu.
Kochira koso, arigatou gozaimasu.
はい。
はい。
教えていただいてありがとうございます。
いえいえ、こちらこそ、あの、ご参加いただきありがとうございました。
本当に。
また、あの、いつでも、あの、遊びに来てください。よろしくお願いします。
よろしくお願いいたします。はい。
はい。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!